Hello kabayan! Gusto niyo po bang makapagtapos ng pag-aral habang nandito sa abroad? Yes po mga kabayan, pwedeng pwede na po yan dahil nandito na po ang Cap College at ang ICSA nagbigay ng opportunity sa atin upang maabot po natin ang ating mga pangarap na makapagdala ng bachelor's degree diploma pag uwi natin sa Pinas, kung saan ito ay magagamit po natin sa paghanap ng mas magandang trabaho po. Yes po, pwede po tayong mag-aral habang nasa bahay tayo, habang nasa trabaho tayo, sa oras na gusto po natin mga kabayan. Ayan, yes po, narinig niyo po yan. At ang Cap College at ang ICSA po ay nag-o-offer ng bachelor's degree program tulad ng BSBA Marketing Management, Operations Management, Business Economics, Financial Management, Operations Management po. Mayroon din po tayong AB courses like AB Psychology, AB Economics, AB History, AB Journalism, AB Sociology at AB Information Technology po. Yan. Para sa mga katanungan, pwede po tayong mag-WhatsApp sa ating numero +971 50 790 1248, or pwede po tayong bumisita sa ating opisina sa Rolex Twin Towers, Baniyas Road, Deira, Dubai. Malapit po tayo sa Union Station, sa Baniyas Station po. Ako po si Mr. Elchie Alivio, Student Affairs Officer ng ICSA UAE at ng Cap College po. Maraming salamat po.